Hi guys! Update ko ulit kayo sa aming munting gulayan after three months. So happy guys! Binisita nga pala ako ng mga B F F ko since high school. Kaya naman, pinaasikaso ko sa aking bunsong kapatid na i-harvest na nila ang mga gulay. Namunga na rin kasi ang mga talong after three months. O diba guys, hanggang three months lang pala marami nang ibubunga ang talong. Tapos ang daming habang sili at ang mga maliliit na sili na green at red at syempre yung talbos ng kamote. At sobrang natuwa ako na namasyal sila sa bahay. Pinakuha ko sila ng mga fresh na talong, talbos ng kamote, sili at okra. So far, mga kamatis, sitaw at ampalaya, I think mga next month pa na pwedeng i-harvest. Shout out sa iyo, Len, Gino at Tay. Natutuwa ako at nakapasyal kayo sa bahay kahit wala ako. Grabe, ang dami ng mga palang bunga din lalo ng mga sili. At yung talbos ng kamote, dati konti lang nung tinanim yan. Ilang piraso lang yun actually. And now, after three months, kumapal ng ganyan. Nakakatuwa naman. Hoping next month, ma-harvest na rin ang sitaw, kamatis at ampalaya. Pero ang kalabasa, bakit ganun guys? Ang tagal niya na mamunga kasi halos magkasabay lang siya ng talong na tinanim. Until now, di pa rin siya namumunga. Thank you, Len, Gino, and Tay again sa pagpasyal sa bahay. So ingat kayo. See you soon!
Charot! Pahabol. Bye-bye na. Thank you very much. Kamsahamnida. Bye-bye, G. G, thank you very much.